Roll!
Shout out mga kadiskarte. Maaga tayo ngayon, April two.
Two.
Si dito kami sa ano. Maaga kami umalis ng planta, alas kwatro. Uh, tapos na kami sa first drop dyan sa Imus. Papunta naman kami sa second drop namin dito sa may Bacoor.
A S M Bacoor.
May S M Bacoor. Kasi na
Palabas na tayo ng buhay na tubig.
kaya ito po.
Yan.
Paginaldo na po tayo. Time check.
Time check.
<laughs>
five forty-nine. Oh, na tayo, pre, kanan tayo dito, kakanan, kakanan kami dito.
Pakanan po tayo dyan.
Ayan. Buhay na tubig. Si Madiskarte, nagda-drive.
Ayan po.
Babiyahe na to si Madiskarte. Hinihintay lang yung truck niya.
Konting kembot na lang.
Konting kembot na lang mga kapatid.
Ito po.
Natapos ng ano,
Paghihintay.
maghihintay.
Ito po, Paginaldo na po tayo. Medyo rush hour na.
Wala naman truck ban dito sa Aguinaldo.
Ayan po. Gitgita na po. Makita mo ba yung gitgita na, oh?
Ayan, rush hour na kasi oh. Mag-alas sais na.
Mamadali, mamadali.
Oh, tanggalin natin tong helmet. <laughs> Nakakasira ng diskarte. Ayan oh.
Ayan po, April two. Tapos na ang April Fools.
Ano, may sa anong ma
Karate. Yun, oh. <laughs>
anong masasuggest mo sa kanila?
Sa mga gusto mag-apply po dyan, wag na po magpatumpik-tumpik. Pumunta na po kay P L I. Sa mga
Yung mga nagsasabing mahinang kita, di, subukan nyo muna.
uh,
Pag nasubukan nyo, saka nyo sabihin.
eh, sinabati, nasweldo na, oh. Pinapakita sa amin. Yung iba, hindi matanggap na nakakasweldo raw ng gano'n na humigit kumulang forty.
Hindi nyo, hindi pa ka,
Eh, sila naman kasi, yung iba yung nagkokomento, eh, mga hindi naman tumuloy na na na-discourage kasi akala nila yung basic pay yun lang. Eh, siyempre may ano po eh, may trip allowance.
hindi.
Tapos,
Sa umpisa pa lang, siyempre, tra- training ka, basic lang. Pag nag, pag nagkaroon ka ng truck at bumiyahe ka na, iba na yon.
basic pay. Oo. Oo.
Dagdag na kita yon. Ang mangyayari ho dyan sa sahod nyo, kada linggo na.
Oo, yun. Oo, yun. Eh, yung iba, hindi matanggap.
Ang kinsenas katapusan, yun ang sasahodin mo, yung basic salary mo.
Oh, ayan oh. Nanggagaling na yan sa mismong nasahod dito.
Tapos kami, nung umpisa rin kami, ganyan din kami, pero nagtiis kami. Natural lang yan eh. Sa umpisa talaga, mag, magsasacrifice ka muna.
Oo, maghihintay ka.
Wala namang umangat na hindi nag-sacrifice eh.
Maghihintay ka kasi yung unit, sabi nila, matagal daw magka-unit.
Then, matagal nagka-unit kasi nga bago pa to si P L I sa under ng San Miguel.
Oo.
Bago pa, kaya ngayon inaayos pa nila. Yung mga,
Tsaka ano, kagaya niya, yung mga truck, ayan, gawa na.
ngayon na, nalabas na yung mga truck.
Siyempre, eh siyempre, mga bago yan. Ginagawan pa ng papel yan, ng calibration, ng mga fire permit, kinukuha na niyan.
Puro sem, oo.
O, yung mga ganon, eh,
Conveyance, yun. Inaantay yan, siyempre papel kasi mga bago ang truck ng P L I.
brand new.
Brand new talaga.
O, yun eh,
Kaya siyempre, bago ibigay sa'yo, bago palabasin yung truck, ayos na yung lahat ng papeles.
kompleto na. Yung iba kasi parang ang gusto nila, pagdating nila, bigay na agad ng truck, ano.
Wala ka nang makikita sa pagpasok mo pa lang, instant millionaire ka kagad eh.
<laughs>
Di ba? Parang nag-aaral yan eh. Grade one ka muna bago ka makarating sa grade six.
Yung ano lang, step by step.
Oo.
Tsaka yung iba kasi parang naiinip. Nasa, nasanay kasi sila na pagka training, mga isang ilang araw lang na training. Siyempre tanker po to, flammable.
Hmm.
Yung iba ang gusto pagka ano, may unit na agad. Lahat naman tayo gusto natin ganun eh. Yun nga lang siyempre.
Yung isa, yung iba kasing driver, nag-iisip na malaki sahod, yung per trip. Yun ang tanong.
Oo.
Yung per trip mo ba, pag natigil ka ng isang linggo, may kita ka? Di ba?
Oo, yun ba?
Wala. Nga nga.
Masiraan.
Eh yung basic salary, pag natigil ka ng limang araw, walang mawawala sa'yo, basta nandiyan ka lang sa, naka-in ka lang.
Oo.
Sumasahod ka.
Sa
Basta naka-in ka talaga, naka, doon ka sa ano, trabaho mo, kahit wala, kahit sabihin mo yung truck mo eh, may diferensya, at least gumagana yung ano mo, yung basic salary mo.
planta, pupunta ka lang. May sigurado kang sahod.
Oo, sigurado ka sahod.
Tsaka dito, kompleto po yung benefit. Tsaka dito naman po, wala naman pong pinipilit eh.
Be,
Di ba? Ano, kung gusto niyo lang po i-try. Kasi binabahagi lang po namin yung hiring ni P L I sa mga Gustong sumubok.
Oh, yung wala nang pilitan yan.
Yan, oh. Dito kasi kahit walang experience sa tanker, kahit medyo may edad na.
Hindi naman pwede na wala kang experience sa tanker, tapos bibitawan ka bigla. Hindi pwede yun. Kaya nga pinagtitraining ka eh.
Oo, siyempre.
Pag nag-training ka, syempre wala ka pang per trip.
Oo, arawan. Isipin mo, bayad ka ng arawan eh.
Bayad ka, bayad ka. Syempre habang nagtitraining ka.
Kulang-kulang isang libo na yung sinasahod mo.
Pre, katingin natin ah.
Yeah. <laughs> Oh, shout out mga kadiskarte, subok lang kay P L I.
Paalam ka muna. Oh, ulitin natin.
Yeah, mga kadiskarte, dito na kami, malapit na po kami, S M Bacoor. Ayun nga yung
Yan, dito lang kami, si Makar. Tuloy natin yung kwentuhan.
ayun, yung mga gustong mag-apply, eh subok lang po. Kasi dito, kagaya minsan yung medyo, alam nyo naman, dito sa, sa atin, may mga age limit dito kay P L I.
Oo.
Ano, ano ba to?
Hanggat kaya pa magtrabaho.
Oo, yun. Tapos eh, sa, yung iba, required, may experience ka sa tanker. Ano ba, kung white product ang papasukin mo, may experience ka ng ilang years sa white product.
Dito, kaya tatanggapin ka kasi titraining ka basta't marunong ka mag-drive.
Dito kahit wala ka experience, tatanggapin ka. O, tsaka, yung iba, mga sinasabi nila, kumpleto na daw sila ng requirements. Bakit hindi sila tinatawagan? I-review nyo maigi po yung mga requirements nyo, yung mga papel na meron kayo.
Oo.
Kasi, palagay ko lang po, kung kumpleto naman po yung requirements nyo at qualified kayo, bakit di kayo, bakit di kayo ipaprocess agad ni P L I po, di ba?
Oo. Basta't, uh, basta't qualified kayo at kumpleto ako sa requirements, pasok kayo.
Oo. Pag yung sinasabing evaluate, tignan nyo, baka kayo, kailangan nyo na rin kayo na mag-evaluate ng mga dokumento nyo.
Kaya gano'n na,
Diba? Diploma, tapos yung mga police clearance nyo, N B I, lahat yan. Tapos yung mga C O E nyo, tapos yung experience. Kasi dito kahit wala experience sa tanker, basta may experience ka sa pagdadrive ng truck.
oo.
Bawat trailer or ano, yung, oh yun, trailer or ten-wheeler.
Titraining ka na lang dito.
Yung iba nga bus eh. Palibasa malaki rin yung bus eh. Pasok dito, bus driver eh.
Kasi pag titraining naman, hindi, alam nga naman magbigyan ka pa ng perbiyahe sa training, training ka nga eh. <laughs> Pag natapos ka na sa training, pero yung training na yun, bayad yun kasi may basic salary.
Yan. Bayad ka na, kulang-kulang isang libo.
Ang bali ano yun,
Ang training pala natin, ano, ano ba to? Yung mag-observe kayo, paano magkarga, tapos paano mag-unload sa istasyon, paano i-operate yung mga pneumatic sa truck,
Yo. Alam ka naman, alam ka, bigyan ka ng malaking sahod, may P R per trip, tas hindi ka marunong mag, uh, water, ano.
tapos, oh yun. Tsaka, pag andito na ho kayo, hindi rin kayo magmamadali na ano eh, magka-unit din agad kasi, ewan ko rin ha, kasi yung iba talagang, minsan gusto muna nilang ano, gusto muna nila na talagang masaulado ba yung proseso ba ng pag-ano, pagka-unload, pag paglo-load.
Oo.
Kasi hindi po basta-basta yung kargamento natin. Flammable po siya.
Oo, tumpak.
Tsaka, alam mo, ma-mix load kayo or what, matapunan. Siyempre, charge sa inyo yon. Tsaka, pwede nyo ikatanggal din, na, di ba? Kaya,
Kaya, kaya tinitraining.
kaya tinitraining. Tsaka, halimbawa wala pa kayong unit, andito na kayo, nasahod na naman. E di, samantalahin nyo na na sumama kayo lagi sa biyahe, magkarga kayo sa, ano ba to? Sa terminal, para ba magamay.
Mm.
Yun.
Matuto.
Yun, matutunan nyo maigi yung ano.
Pre, Petro na.
Oh. Ayan, dito na po kami, S M Bacoor.
Oo, dito kami.
Yung mga kadiskarte, mga tip lang po sa ano, sa mga
Doon na kami, doon, oh, Petron. Ayun ang Petron.
sa mga nagpaplano mag-apply.
Ayun.
Yan, konting tip lang yan namin ni Buddy.
Oo.
Tsaka, dito naman po walang pinipilit eh, pero
Huwag kayo matakot na sumubok para malaman nyo kung talagang kumikita o hindi.
tsaka isipin nyo, ano to, malaking kumpanya rin po. Marami nagsabi, malaking kumpanya yan, maliit ang sa... Eh, palagay nyo ba eh, tatagal tong mga taon to dito kung ano.
Yung mga nagsasabi kasi na gano'n, hindi pa nila natatry.
Hmm.
Puro nari, na, naririnig lang kwento-kwento.
Kwento-kwento lang doon sa mga sa mga taong natanggal na ano.
Doon ka, doon ka. Ah, pre, patay na natin.
Oh, sige sige, <laughs> yung cut na po.
Ah, sige.
<laughs> Over na.
Dito na kami sa ano, stasyon.
Stasyon. Sige po. Let's always ride safe and let's keep on trucking.
Keep on tracking.
Ayan mga kadiskarte. Palit muna tayo ng damit. Time check.
Ano bang ano?
Alas, ano, anong oras na? Alas siyete?
seven twenty-four. Tapos na kami mag-unload sa pangalawang drop namin. Isipin nyo, seven twenty-four. Pawisan na. Para na tayo nakapag-exercise, mga kadiskarte.
Stay! Yawa ka.
So mga kadiskarte, babalik na kami ni Buddy sa terminal para makapagkarga uli. Ayos, hataw sa biyahe. Let's always ride safe, mga kadiskarte. And let's keep on trucking.
Keep on trucking.
Trucking.
Keep
<laughs> Shout out.